Mapagpalang araw mga ka-Kingpins, pumunta nga pala tayo sa Panggiranan, Balud, Masbate para samahan nga ang aking mga anak at ang aking pamangkin dahil kasali nga ang team nila doon sa Taekwondo tournament. Pero bago yan, syempre inasikaso muna natin ang ating munting negosyo, kaya naman tara, samahan niyo ulit kami sa aming ganap. Pagkatapos ko ang maligo, in-unbox ko nga agad itong dumating na parcel natin. Ito nga pala yung Hansong Luncheon Meat at isang kahon na nga yung binili ko dahil favorite nga to ng makasama natin dito. At masarap naman talaga to at mura, at ito nga yung marerecommend ko sa inyong luncheon meat mga mi. Kaya kung gusto nyo ngang matry, ilalagay ko na lang sa comment section ang link. Nagbukas nga tayo dito ng apat na piraso dahil ito nga yung uulamin natin ngayong araw. At ginamitan din natin ng food slicer nang sa gayon ay pantay-pantay ang hiwa, at ilalagay ko din sa comment section ang link kung gusto nyo nito. At hindi na nga pala natin patatagalin, lulutuin agad natin to dahil baka gutom na nga yung ating mga kasamahan dito. Sa pagpiprito nga pala nito, hindi na natin kailangan ng maraming mantika dahil itong luncheon meat nga pala ay juicy. At dahil na-miss ko nga ang lasa nito, kaya ito hindi na rin ako nagpaawat, tumikim na din nga agad ako. Dumating din nga pala ngayong araw itong supply ng itlog sa atin na fifty-three, kaya ito paubos na naman nga ang ating cash on hand. Meron nga palang order sa atin ng kapwa natin vendor na tagalabas ng city, kaya ito ikinakahon na nga natin. Kapag ganito nga tagalabas ng city ang umorder sa atin, umaga natin inasikaso nang sa gayon ay mapakarga agad sa sasakyan papunta sa kanila. Minsan kasi dito sa terminal kapag hapon na wala ng sasakyan na bumabiyahe. Nag-break nga pala muna tayo ng ating mga kasamahan sa trabaho para kumain nga ng pang-umagahan. Nang sa gayon ay may lakas tayo at matapos nga agad ang ating trabaho. At ayan, biglang bumuhos pa nga ang ulan, pero wag nga tayong mamroblema dahil maaga pa naman. At ang peak hours pa naman ay hapon at gabi, kaya may pag-asa pa naman na tumila ang ulan. Alam ko relate nga dyan yung mga kapwa ko vendor na kapag nagsimula talagang umulan ay kabado talaga tayo. Dahil ang maulan talaga na panahon ang kalaban natin dito sa ating negosyo. At ayan, nakatambay pa nga ang ating mga cart dito dahil pinapakiramdaman pa nga natin bago mag-prepare ang ating mga tindero. Kapag nga tumungtong ng alauna ng hapon at hindi pa nga tumigil ang ulan ay hindi na tayo magpapatinda. Naglabas na din nga pala tayo dito ng twenty packs na Virginia hotdog with cheese para nga gawin mamayang corn dog. Yes mga mi, ganyan tayo kalakas magluto ng corn dog dahil maraming ang bumibili sa ating food cart at ang ating mga kapwa vendor. Mabuti na lang mga mi, naisipan kong bumili nitong raincoat dahil maulan na nga, kaya itong ating delivery ay hindi na din mauulanan. Maganda at quality nga itong nabili nating raincoat at komportable nga ang magsusuot nito. Kaya kung ako sa inyo, bumili na rin kayo dahil rainy season na ngayon. Ilalagay ko na lang sa comment section ang link. Napakadami na din nga palang nakatambak dito na dahon sa bubong natin, kaya ito winalis at lininisan na nga natin dito. Isa nga to sa dahilan ng mga dahon kung bakit nabubutas ang mga bubong. Kaya naman para hindi tayo mapagastos na naman ay agapan agad natin to. Total naman masipag maglinis si Mister kaya siya nang ang bahala dito. Ikinakabit na din nga pala ni Mister dito itong nabili nating hanging rack nang Sa gayon na hindi nga pakalat-kalat ang ating mga condiments sa ating mga anik-anik dito. Minsan kasi dahil madami tayong magkakasama dito, hindi na maiwasan na kung saan-saan lang nalalagay yung mga condiments. Kaya ang nangyayari minsan, magkukonsume talaga tayo ng oras sa paghahanap. At alam ko maraming relate nga dyan sa inyo.
Nyo.
Bumili din nga pala tayo dito ng makapal na trapal para nga doon sa ating food stall na nakapwesto sa grandstand.
Tan.
Bali na ipakita ko na nga sa inyo yung itsura ng food stall na sira na nga yung bubong nung nakaraang video.
Jo.
At papalitan na nga natin yon dahil hindi nga nakakaaya ng tingnan. Hindi naman nakakapagtaka kung bakit nasira agad yung bubong na ginawa natin doon dahil manipis nga yung ginamit natin na luna doon.
Hinan.
Kaya this time mas makapal talaga na trapal ang gagamitin natin nang sa gayon ay matagal-tagal nga nating papalitan.
Doon. Tan.
Kaya ito din talaga ang disadvantage sa ibang mga bagay na mura dahil asahan din natin na low quality din. Dumating din nga pala si Papa galing bukid at ito, libre na naman nga tayo ng buko at ng saging.
Yan. Maging.
Maghihiwa din nga pala tayo dito ng cheese na gagamitin natin sa ating corn. At sa mga kapwa ko nga dyan nagpo-food business, kung gusto nyo nga makatipid at bumaba nga yung costing ng mga niluluto nyo, try nyo nga tong cheese na ginagamit ko.
Dog.
Bali, ang isang bar nga nito ay nasa two kilos at napakaganda talaga nitong gamitin mga.
Ini.
Inagahan na rin nga pala natin ang pagbili ng ulam para sa hapunan at ibabaon nga natin to papuntang balod.
Mahirap.
Hirap na at baka makalimutan pa nga natin at hindi nga natin alam doon kung meron tayong mapagbibilhan. Bali, first time ko nga makakapunta doon at excited na kami ni Mister pero si Mister nga ay nakapunta na daw siya doon dati.
Han. Te.
Pagkabalik nga natin dito sa atin ito at binilisan agad itong pagluluto ng corn dog at ham wedges kasi nga may lakad pa nga kami ni Mister. Pagdating talaga sa pagluluto ng corn dog, hindi natin inaasa sa ating mga kasamahan sa trabaho. Sa kadahilanan nga na hindi pulido ang kanilang gawa, yung iba nga ay may mga buntot. Yung ugali pa naman ni Mister, gusto niya lahat ng trabaho ay maayos. After nga natin dito magluto, pumunta na agad tayo dito sa gym ng M K F at sabay-sabay nga daw tayong babiyahe.
He.
Habang bumabiyahe nga tayo, meron tayong nadaanan dito na nagtitinda ng mais at ng mani. At dahil favorite natin to mga mi, hindi pwedeng hindi tayo bibili.
Ani.
Mas mura pa nga dito ang yellow corn dahil apat one hundred lang. Kapag sa city proper nga tayo bibili ay tag thirty-five yung isa.
Lang. Isa.
Nakakapagod din nga talagang bumiyahe kaya ito pagkadating nga namin dito ay sinet up agad namin ditong ilaw at kakain na nga agad kami ng panghapunan.
Nan.
Dito nga pala sa elementary school ng Panggirana nag-stay ang mga player. After nga natin ditong kumain ng panghapunan dahil hindi nga sanay tayo na matulog ng maaga kaya ito lumabas muna tayo ng school.
Nagul.
Nagkayayaan nga dito na maglakad-lakad muna sa labas dahil hindi pa naman kami inaantok. Hindi din nga kami dito gumagamit ng phone dahil wala nga ditong network connection. Kaya inaaliw-aliw na lang natin ang ating sarili sa paglalakad-lakad.
Son. Kad.
Kinabukasan maaga nga palang gumising ang mga bata at ito habang nagbe-breakfast na nga sila, kumakain na din kami dito sa labas. After nga natin kumain, dumiretso na tayo sa basketball court dahil dun nga gaganapin yung Taekwondo tournament.
Elementary boy. Five Seven votes from Masbate King Fighter. Congratulations with cash prize.
Inaantay na lang nga natin na matapos ang awarding dito nang sa gayon ay makabiyahe tayo pa uwi sa atin at bukas nga busy naman tayo sa ating negosyo. O siya, hanggang dito na lang muna ang video ko. Salamat sa panonood. See you sa next vlog. Follow for more!